Samantala, tayo muna ay bumate, no, para ho doon sa ating mga kababayan na nagdiriwang ng kanilang kaarawan ngayong araw.
Happy birthday, happy birthday.
Ayan. So, naku, batiin ho natin. Nagpadala ng mensahe buhat po sa ating official DWWW 774 Facebook page, no, sa ating live ngayon. Happy birthday po kay Fernan Francisco Guevara.
Happy birthday,
Binabati rin natin ng maligayang kaarawan ngayong araw po ng Martes, October 14, 2025. Walang iba kundi si Christina Ocampo Suli.
Happy birthday!
Ayan, happy birthday po sa inyo and happy returns of the day. At siguro, no, kunin ko na rin yung chance. <laughs> Batiin po yung ating mga ka-music dito, no, na nagdiriwang ng kanilang birthday sa buwan ng Oktubre. Syempre, nauna na, <laughs> no, ang ating provincial reporter si Jonah Bakiran. Ayan.
Happy birthday!
At syempre, no, sa Biyernes, o alam ko, ayan, Huwebes pala. <laughs> Oo, bukas pala sweldo. <laughs> October 16, walang iba po, no, kundi ang ating RSL, Raymond Stone Langit.
Happy birthday!
Ayan, so alam nyo na. <laughs> Ayan, so nako, maraming maraming salamat po at mula po sa pamunuan, no, ng 774 ay masaya kaming kabahagi po kayo, no, ng ating himpilan sa araw-araw, nagpapasaya at nagbibigay po ng ngiti, no, sa ating mga kababayan. So, happy happy birthday po, no, sa ating mga ka-music.
Come join.
Meron din palang humahabol. <laughs> Pag-greet natin, no, i-greet natin ang happy first birthday ang pamangkin ni Don Patrick Lasanas. Ayan, happy birthday kay Alexander Louis Bato or Luis, ayan, Alexander Louis Lasanas de Luna. Ayan, happy first birthday, no, sa'yo, Alexander, baby Alexander Louis o Louis Lasanas de Luna from your mabait <laughs> na Tito Pat. Ayan, Patrick Lasanas.
Maligayang bati sa iyong kaarawan.